Dahil two hundred thousand followers na tayo mga kalaki dito po sa second account namin ni Lola Carmen, syempre po, mamimigay po ako ngayon ng unlimited na swerteng lucky numbers po na two digit, three digit, four digit para po sa masusugod, masusugid nating mga loyal followers din. Nakakatuwa po sa suporta niyo po at syempre po sa mga napanalo po namin ito pong buwan ng, ng June at ito pong July ngayon mga kalaki sa mga nananalo. Bukas po abangan niyo po ang ipopost ko uling mga winners natin mga kalaki. Legit po ang mga account na yan, kahit i-chat nyo sila, nanalo po sila mga kalaki. Ang gusto ko po ngayon, mabigyan kayo ng mga lucky numbers po dahil po two hundred thousand followers na tayo. Maraming salamat po mga kalaki sa pagmamahal nyo sa akin at sa amin po ni Lola. At syempre po mga kalaki, ang kailangan ko lang po ay birth month lang naman po. Birth month nyo po at kung makakapag-antay ka, i-code ko po yan. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit. Gusto ko po mabigyan kayong lahat. Basta po makakapag-antay ha. Sa mga ayaw po sa amin, sa mga nababasa ko ng mga bad comments, okay lang yan. Uh, karapatan nyo po yan. Pero sa mga naniniwala po sa amin, dyan lang po kayo. At ako po mismo ang magbibigay ng mga lucky numbers sa inyo. Basta nakita ko pong naka-follow, basta naka-follow, nag-share ng mga videos, nag-heart mga kalaki, magkakaroon ka ng lucky numbers. Okay? Ngayon po ay July seventeen. Bukas, July eighteen. O, di ba? Tama ba ako? O, magkakaroon ka ng lucky numbers, yung six digit, ayan po sa taas, oh. Tayaan nyo rin bukas. Good luck!